Maraming naiinis, yung iba nagagalit, yung iba hate, yung iba hindi natutuwa sa ating mga Kristiyano. Sa totoo lang, at pag-usapan natin yan. Hi! Welcome to Work in Progress Believer. My name is Azir. If hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please consider subscribing in our channel and don't forget to also click the notification bell so you won't miss an episode of our channel. So sa session na ito, pag-usapan po natin yung mga reasons bakit yung ibang tao hate na hate or naiinis sa mga Kristiyano, sa ating mga Kristiyano. Naranasan niyo na ba yun? Actually, ako kung babalikan ko yung nakaraan, yung old na ako, ng mga 2 decades ago, parang iniisip ko, nakakainis din pala talaga ako as a Christian. So, pag-usapan natin yan. Number one, kung bakit yung ibang tao naiinis sa atin is because of the hypocrisy of some Christians. Not all, hindi natin generalize yan. Pero may mga cases kasi talaga, may even mga documentaries sa mga, for example, Christian leaders, yung hypocrisy sa church, yung corruption sa loob, yung iba, may mga <laughs> documentary pa ako napanood na mga church leaders who murders, who assault other people, and it's really just so sad. So, ayun, the hypocrisy. Although, I guess sa lahat naman ng religion, may mga ganyan. Kaya lang kasi, like one time may narinig ako na hindi katulad ko ang pananampalataya. Then sabi niya na may pa-quote-quote ako ng mga Bible verses, pero hindi niya naman yan ginagawa. And somehow, yes, it's true, unfortunately. So, again, hindi natin gine-generalize, pero it's one reason. Kaya we have to also be careful na what we preach, we have to also be able to do, parang si Ezra, diba? Sabi sa Ezra 7 verse 10, basahin ko lang. Sabi dito, for Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to do it and to teach his statutes and rules in Israel. So, inaaral niya at ginagawa niya para maituro niya. So, ganun dapat. Second reason kung bakit, actually, dalawa lang yung reasons na i-discuss natin. Yung pangalawa is because may pagka-Pharisee yung ibang mga Kristiyano. Again, hindi lahat, hindi natin gina-generalize, pero medyo marami silang ganun na Medyo Pharisaic. Pag sinabi natin Pariseo or Pharisaic, mula ito sa word na Pharisee, mga Pharisee group of religious people in the time of Jesus. Sila yung mga aral sa Judaism. Memorize nila yung Torah, first 5 books of the Bible, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. So, sobrang nilang aral at sobrang dami nilang mga laws na idinagdag sa dati na nilang mga rules. So, mas more on sila sa mga rules, madaming, oh, ito bawal yan, ito hindi bawal, sa Sabbath ganito, bawal yung ganito, bawal ganyan. So, kapag sinasabi ng mga tao na, ay, napaka-Pharisaic nitong isang to, kaya ayaw kasi mga Kristiyano, masyadong Pharisaic. So, ganyan, mga Pariseo yan. Kasi may mga Kristiyano, again, hindi natin gina-generalize, pero may mga iba na mahilig manuro. Ay, ayan na naman siya, oh. Ganyan na naman yung ginagawa niya. Actually, yan, bawal yan. Ganito, ganyan, ganyan. So, minsan kasi magkaiba yung, this is for another topic, sin versus conviction. So, kapag sin, alam natin kasalanan talaga. For example, pumatay. Kasalanan talagang pumatay. Kasalanan talagang magnakaw, magsinungaling, kung ano man yung mga nasa Ten Commandments, mga alam mo talagang mali, di ba? Clear yan, na sin. Pero may mga iba kasing bagay na papalo na sa conviction. So, for example, kumain siya ng crabs, <laughs> ng hipon. So, yun kasi mga bawal yan sa Old Testament, pero masarap. <laughs> So, depende yun. Hindi, it doesn't necessarily mean nagkakasala yung tao. Tapos, ang Bible, pag pinag-aralan natin, titignan natin yung exegesis niya, yung context, yung historical background, may context palagi yan. Hermeneutics naman kung paano natin, sorry, na-distract ako sa tambol namin. <laughs> Hermeneutics naman ay kung paano natin i-apply yung mga natutunan natin sa buhay natin ngayon. So, pero, minsan kasi ang ginagawa natin mga Kristiyano, nililiteral natin. Tapos yung mga verses na yun, Bible verses na nililiteral natin, pinangbabala natin para ibaril sa ibang tao. So, sabi sa Bible, ganito yan, ganito yan, ganyan, ganyan, yan. Without proper context, nangko-condemn tayo. So, para tayong mga Pariseo. Kaya ayaw sa atin ng ibang mga tao. So, yan lang naman yung mga major reason. Let me know, may mga iba pa bang major reasons kung bakit they hate us, ayaw nila sa atin. Minsan kasi kahit na isang tao lang ang nakagawa sa kanila ng gano'n, na-condemn sila, Kumbaga, in-evangelical bullying sila. Kahit isang tao lang nakagawa sa kanila yun na yun, madadamay ang lahat. So, ayun, hopefully, if you're a Christian, ang challenge natin talaga dito is to act out in love. Regardless, gaano tayo kagaling, gaano kadami yung alam natin sa Bible, sobrang inaral mo, book by book, map by map, sobrang talino mo. Pero, di ba, the more you know, the more you do not know. Ang palagi pa rin magmamatter dyan, how you act out in love and grace in the same way that Jesus did for all of us. So, ayun, hopefully, in dealing with other people, kasi paano naman natin maipapakilala sa kanila si Jesus Christ if we're like that? Parang mas concerned tayo sa mga rules, sa mga sins. Kasi baka minsan yung sin na tinutukoy mo na ginagawa nila, not necessarily sin, papasok na lang dyan yung conviction. So siguro pag-usapan natin yung sin versus conviction another time. Pero ayun, it's a challenge for all of us Christians, and not only for Christians, but sa lahat yan. To act out in love, be kind, no matter the situation, kasi we don't know what those people are going through. So, ayun, yun lang po. Salamat po sa pakikinig. Sana may natutunan tayo. Again, if you have other major reasons or mga naranasan ninyo na kung bakit ayaw sa atin ng ibang tao, ayaw ng mga tao sa mga Kristiyano, let me know sa comment section. Babasahin ko po yan. Pag-usapan natin. Let's discuss in the comment section. Again, if you haven't subscribed yet, please consider subscribing and don't forget to click the notification bell so you won't miss a session by our channel, <laughs> WIP Believer. So, thank you. Thank you so much. I'll see you again next time. Bye.